Kataya.
Hindi akyat to, taas! Taas!
Hawakan mo pare. Ay, aray.
Dito sa may bodega. Sa gitna. Dito na.
Hindi na isasampa, hindi na ito.
Hindi na yan sampa.
Hindi na.
Dito, hilahin lang natin.
Nandito na mga ka-vloggers yung ano, Kirby Mother. Ito yung mag-area dito sa payaw ni Kapitan. Shout out sa mga sakay dito. Kumpanya ito ng ano, Kirby 5, yung sinasamahan ni ano dating sasamahan ni ano, Idol Kabisig. Akyat tayo yan bukas. I-vlog natin yung pag-area nila dito sa payaw ni Kapitan. Sigurado madami mahuli yan at grabe ang laman itong payaw ni Kapitan. Abangan nyo na lang mga ka-vloggers yung pag-vlog natin yan bukas. Pariyahan nila yan bukas na madaling araw. Palapa, pang habong ito. Kataya.
Hindi akyat to, taas! Taas!
Hawakan mo pare. Ay, aray.
Dito sa may bodega. Sa gitna. Dito na.
Hindi na isasampa, hindi na ito.
Hindi na yan sampa.
Hindi na.
Dito, hilahin lang natin.
Marami pa doon? Marami pa?
Dahil pa yan, yung dinadala ni Kamakti.
Patya, patya. Hindi, patya. Ako na ano? Hindi isasampa.
Dead on the spot, sabi.
Ha? Oo. Magbahay-bahay tayo dito sa ano, laot. Sulirapo ni mamaya. Sulidap. Kubo-kubo. Uy. Patay, patay. Patay. Hindi isasampa. Hindi may sampa yan. Hilamos na sa palapa.
Sampang palapa, laglag ang nagsampa.
<laughs> Ang palapa na sampa. Pero ang nagsampa, laglag. Nagkaturusok ang mata natin yan ng <laughs>
Layo, layo na hanap ko, ayaw ko medyo.
Ha?
Kaya amain ako.
Ayong barko?
Naghahanap yung ano, yung bumas sa ano, sa yung kagahan. Hindi lang lang
Pero pa doon?
Sige, bitaw. Lubid pre, lubid.